Yo mga par, kamusta kayo? Good morning sa inyo lahat. Pero bago ang lahat mga par, shoutout muna ako kay Coach Richie San Juan. Ayan, advance happy birthday sa iyo sa June eleven. Ayan, God bless sa'yo dyan, Coach, tsaka kay uh, Tita Maya. Tita Maya, ingat po kayo dyan. Miss na miss ko na rin po kayo. Ingat kayo dyan palagi ng buong pamilya at saka ng buong tropa. Kaya yun, shoutout sa inyo at uh, God bless sa inyo dyan. Tara, baba muna tayo. Yo mga par, good morning sa inyo. Good morning, good morning. Ah, uh, ito off kami ngayon. Bali, baba lang muna. Tingnan natin ang mga ano, ganap dito sa ano, sa baba. Kung anong ginagawa nila, kung nakaluto na ba, para makakain na tayo mga par. Tara, silipin natin. Ito nga mga par, oh. Naghahanda na pala sila. Yun, mukhang masarap ang tinitira ng tropa, oh. Kita nyo naman, nag-iihaw sila. Ano naman kaya ang iniihaw ng mga to? Ako, walang kamatayang manok na naman. Ayos na ayos na naman to pagka ganito, oh. Kita nyo naman, ganda ng pagkakaihaw, eh.
Inasal. Inasal. Ayan namang inasal.
Pwedeng pwede to kahit saan, eh, oh.
Ang tira yung par, mang inasal.
Ayos ang mga banat ng tropa.
Ang inasal.
Ano, ng mga ano, sinasabi kong ihaw, oh, mga boss.
Inasal sa Korea.
Oh, mga relax na relax tayo, ano, palibasa off, ah. Ganyan talaga, oh.
Oo, oh, Jeremy ah.
Relaxing, ang mga tropa. Enjoy, enjoy lang ngayong umaga, oh.
Oh, Mako.
Aga pa, mga par. Antukan pa ang iba. Ang iba, kagigising lang, eh. Tara, pasok tayo dito sa kusina. Tingnan naman natin ang ginagawa dito. Oh, kaibigan B.
Oy, Bid, what? Sino tumira ulit niyan? Ah, isang gupit ah. Panalo ah. Mga ano ganap dyan?
Aba, eh, nagkaluluto tayo pancit canton para may laman tayo pag ulo. Sinusulit natin ang day off.
Paborito talaga ni Mako ang pansit canton, oh.
Yun.
Talagang lagi siya nagluluto niya, mga pare ko. Yo, ready ready na. Eh, ito naman yung aking kumpadre, oh. Nagpapatabas naman. Oh, sayang ang kulay ng buhok, pre. <laughs> Kita nyo naman, buti na lang at mayroon kaming barbero dito, oh. Ma, ano to, eh, magaling tumira eh. Halos lahat dito eh siyang uh, gumupit eh, oh. Para naman professional na professional eh. Malaki ang bayad dito, malamang. Ito, ang tunay na digmaan, nakita ko na. Hindi na mapipigilan. Grabe kaaga naman ang pagkakabanat ng tropa, oh. Sarap naman ng pulutan, yung inihaw. Kala ko pa na may ulam yun, pulutan pala. <laughs> Hindi, salo na yung pulutan tsaka ulam.
Wala. Nagbago na kami. Beer na lang.
Paring Raven, no? Hala, pakape-kape muna at uh, wala pa laman ng sikmura eh.
Puta, akin na ba?
Hmm, yun na.
Puta, tama ako. Sige, Q, dali. Salamat, par.
Sige.
Q. Ah!
Baka mamulot ka nila, pare, ano?
Ay, grabe naman sa papulutan. Ah, teka, sa sa sa
Kaysa mag-araw ng vlog.
Hmm. Q, mga par.
Dapat one million views yan, ha?
Oo, kasama kami sa bis, ha?
Ah, umiwalay siya.
Kasama kami sa bis niyan, ha? Shout out to, yung aking kumparing taga-Pantihan diyan, si Reynante ho. Mahal na mahal ho kita.
Ere, at tinapos ng shotting. At uh, kaaga-aga ba naman, kaya dyan na muna kayo mga pare ko. God bless sa inyo lahat at uh, salamat sa suporta nyo at lagi kayong mag-iingat mga par.